Hello, Day! Kumusta, Day? For today's video, Day, magluto tayo ng munggo, Day. So, nakagisa na tayo dyan ng bawang, sibuyas, kamatis, luya, Day. So, yan, Day. Halo-halo ko na, Day, no? Tapos, ilagay natin yung ating, ano, Day, yung subak, Day, ba, na isda, Day. Pinrito ko na yan, Day. Tapos, hinalo-halo ko dyan, Day, kasi wala man tayong subak ng iba, Day. Yan lang man, Day. Dalawang piraso lang yan, Day, no? Para tipid ba, Day? Tapos yan, halo-halo na natin, Day. Tapos, pagkatapos natin ihalo yan, Day, ilagay natin yung ating pinakuluan na munggo, Day. Kasi nagpakulo na ako kanina, Day, yung munggo, Day. Tapos ayan, lumambot na siya, Day. Tapos ihalo natin yan dyan, Day. Tapos halo-haluin natin, Day. Pagkatapos natin maghalo, Day, pakuluan natin yan, Day. Halu-haluin natin yan siya para mag-absorb yung ano ba, yung lasa ba. Tapos masarap ito siya pag taglamig ba, Day, no? Kasi ano, yung simot talaga yung kanin nito, Day. Yung bahaw, ay, ubos talaga yung bahaw nito, Day ba. Tapos na yung halu-haluin yan, Day. Kahirapan man ako sa magtagalog, Day. Ay, ilagay natin yung ano, Day, yung kalabasa at saka yung okra. Masarap din sana ito kung may talong, Day. Kaso ang mahal naman talong dito sa Maynila, Day. Ay, tatlong piraso, Day, 45 pesos na yan, Day. Yung kalabasa, Day, alam mo ba, Day, 35 pesos yan, Day. Tapos kunti lang masyado. So, kung sa probinsya pa, Day, ang dami-dami na sana yan, Day. Yan, takpan na natin yan, Day. Mahal talaga dito sa Maynila. Eh, yun ang problema dito ba. Ayan, nabuksan na yan, Day, ha. Na ano na yan, luto na yung ano, yung malambot na yung kalabasa at saka yung okra. Lagyan natin yung isang paa ng manok. Ay, yung tanglad ba? O, like, masarap yan kasi paglagyan ng tanglad, Day. Tapos, haluin. Tapos, naku, ito, paborito ko talaga itong ano, day, itong munggo. O, para maanghang-anghang naman, lagyan natin ng ano, day, yung sili ba, siling labuyo din masarap dito, day. Pero wala man ako, mahal man ang siling labuyo. 5 piraso yan, day, 10 piso, day. So, yan, day, lagyan natin ng betsin, kunti lang betsin, day. Tapos, lagyan natin ng ano, mamaya na yung asin, day, para mag-absorb yung ano, yung ano to, betsin. O, lagyan niyo na ng alugbati, day, tsaka yung kangkong, ay, hindi kangkong, tinangkong, day. Ayan, so luto na siya, day. Lagyan natin ng asin, day. Ayan, tapos halu-haluin. Tapos, ayan na siya, day. Umuusok-usok pa siya, day. Oh, sobrang init na yung pagluto ako niyan kanina, day ba. Tapos, ayan, halu-haluin natin, tikman natin, day. So, ayan na siya, day. Finished product na, day. Ayan na, sobrang sarap, diba, day? Oh, diba? Sobrang sarap. So, kainan na. So, yan yung ulam namin dito sa accommodation, day. Ako man lagi nagluto dito, day. Kay gusto ko man talaga, mahilig man talaga ako magluto, gud. Eh, so, yan. Kahit na hindi ko schedule, day, magluto ako ba? Eh, gusto ko man talaga magluto. Kung may pera lang sana ako, sana maglagay na lang ako ng karinderya, no? So, yan, day. Oh, tingnan mo, day. Sobrang sarap yan, day. Oh. Mahanap ka talaga ng bahaw niyan, day. So, yun lang po, day. Maraming salamat. Bye-bye.